Ika nga ni Direk Jojo, maganda ang samahan ngayon ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Sa isang tent nga daw sila namamalagi tuwing may taping. Kung noon na nagsisimula pa lang ang kanilang first project, halos may ilangan pa, simpleng batian at hiwalay ang kanilang tent. Hindi pa ganoon ka-close. Nasaksihan ni Direk Jojo kung paano naging malapit ang dalawa sa isa't isa. Palapit ng palapit at ramdam na may secret relationship based sa mga naoobserbahan. Siyempre maniniwala tayo dahil araw-araw niyang kasama ang dalawa sa trabaho. Ayon nga sa mga say ng fans, ang dami ng video clip na magkasama sila sa tent. Kuha mismo ng mga staff at isang patunay din ang isang vlog ng ex-battalion na interview nila ang KimPau. Ipinakita din na may tig isang chair. Regalo nga iyon ni Paulo. Damang-dama ang mga ayuda na ito. Panigurado, umuusok na naman ang mga ilong ng bashers sa sobrang inis nila ngayon. More ayuda sa KimPau para ma-immune naman ang mga haters sa sweet moments ng mga idol natin. Ayon pa sa isang komento, oo nga, true ang say ni Direk. Dama din natin o namin na may secret relationship yung dalawa. Baka sa mga susunod na buwan, hindi na sila makapagpigil pa na umamin para tumigil na rin yung mga businessman na nagkakagusto kay Kimmy at mga umaaligid sa kanya. Anong sa inyo rito sa new update na naman?